Hello, good morning, good afternoon everyone. Nandito ang inyong Lola guys para magpakita ng gilas. <laughs> Joke lang. Magluto pala tayo guys ng balanghoy na may gata kasi wala tayong bigas guys. Joke lang. <laughs> Marami tayong joke ngayon guys. Nagluto ako guys kanina kaya ipakita ko ngayon ang resulta. Yan, ito na siya guys. Oh, yan. Yan yung balanghoy. By the way guys, nabusog na akong kumain guys. Kunti na lang natira. Ayan oh. Kunti na lang natira. Hinabhab ko yung kagabi guys kasi ako lang kumakain. Sarap guys. Busog na busog ako. Alam mo, yun ang panihapon at saka pamahaw ko guys. Yan. Kaya proud ako guys. Proud Bisayang dako. <laughs> Pakita natin ang ating labas sa labas ng bahay. Ito yung panahon namin sa ngayon guys. Yan, maingay ang aming aircon guys. May maliit kaming aircon kasi nasira ang aming centralized aircon. Mahal magpagawa sa ngayon, kaya tipid-tipid muna tayo sa maliit na aircon guys kasi maliit lang naman yung bahay natin. Yan, ipakita natin ang ating kapaligid ligiran. Yan. Maganda yung panahon ngayon guys. Walang bagyo, walang ulan, pero mainit. Malapit na rin magtaglamig guys, kaya naglagas-lagas na yung mga kapuno-punuan namin guys. So, yan yung mga damo-damo, naglagas-lagasan na guys. Yan oh, kita nyo, marami na naman tayong lilinisin. Marami nang lilinisin ang inyong lola. Yan, ang saging ko oh. Yan ang ating mga kabulaklakan. Yan. Simpleng bulaklak sa mahirap. Proud to be mahirap guys. Be humble guys kasi mahirap magpakayaman tapos maraming utang guys, di ba? <laughs> Joke lang. Yan. Kaya maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking pagluluto ng balanghoy, cassava and coconut milk. Maingay talaga ang aking aircon guys. Yan oh. Yan, temporary lang yan guys kasi nasira ang aming centralized aircon. Medyo ano, mahal ang bayad sa ngayon guys kasi hindi pwedeng magsabay-sabay yung paggawa namin. Nagpagawa kasi kami ng ano guys. Nagpa-renovate kami ng aming ano ba yung roofing. Alam mo yung roofing namin guys, yung atop ba. Nagpa-renovate kami guys, mahal yung bayad. Kaya, pakita natin ulit, be. Yan, nagpa-renovate kami sa aming atop guys ba kasi para pag may bagyo, hindi gaanong madamage guys. Yan yung roofing namin. Bago na yan guys. Yan, bago na yan. Yan, alam mo ba kung sino gumawa niyan? Ang aking father-in-law, stepdad ng aking ano guys ba, bana. Yan, maliit, kunti la, ano lang, maliit, kunti, hirap magbisa. Bisaya lagi na ko, ay. Lisod mag ano guys ba, yung, alam mo yung full payment, kaya kalahati lang binayaran namin guys, kasi nga, daddy ng asawa ko, may discount, malaking discount.
Yan. Tapos pagkita natin sa likod ng ating bahay. Yan, mainit, mainit, mainit ang silaw ng araw. Pakita ko pala sa inyo guys. Nag-ano ako ng puso kahapon ng hapon. Nag-harvest. Ayan yung aking mga puso. Mabuti pa ang saging guys, may puso. Yan. Gataan natin yan mamaya guys. Kaya ipasyal ko muna kayo sa aking likod ng bahay para maiba naman guys. Yan. Narinig niyo yung ingay ng ano. Anong tawag yung ingay na yan guys? Yan yung aming likod ng bahay. Kita niyo yung fish pan. May fish pan tayong ano, yung anak ko mahilig mag-fishing, pero yung isda namin guys parang ginamos. Yung isda namin no, parang ginamos. Mga ilang piraso lang yan guys. Hindi namin binili yung isda niya guys. Kinuha lang namin yan sa fish pan doon, sa may private fish pan guys ba. Tapos marami kasing fish doon na baby ba. Kaya kinuha namin, nilagay sa pitsil, tapos nilipat dyan. Yan. Pag dumami yan guys, gawin natin ginamos. Ayan yung ano, saging natin guys. So, yan. Hindi ko nalinisan yan dyan guys kasi ano, sobrang init. Tapos sobrang namang ulan guys. Kaya hirap din maglinis. Tingnan mo yung saging natin guys. Oh. Hindi talaga normal na saging guys. Kasi nga, yung weather namin dito sobrang lamig tapos sobrang ding init. And guys, oh, hinarvest ko yung puso na yan dyan. Tapos marami pa doon guys. So, maliit talaga yung mga ano ng saging namin guys. Kasi nga sa weather. Yan. Yan, kita nyo yan guys. Mga ilang piraso lang yan. Tapos nandoon pa sa dulo guys. Oh. Hindi muna tayo pupunta doon. Baka mamaya anuhin tayo ng ano ba yun? Ng ahas. Ayan, may sitaw-sitaw tayo dito guys. So, kaharvest ko lang ng isang araw guys. Yan. Yung nakasitaw-sitaw natin oh. Maano na, hindi ko na siya nilinisan guys kasi nga parang last harvest na ito. Last harvest na. Ayan, madami ng damo-damo guys oh. Yan. Mamaya harvestin ko to mamaya guys. Yan. Kaharvest ko lang kahapon. Tapos hindi nyo na nakikita guys kasi ginugulay ko na agad. Yan yung ating vlog for today. Yan. Yan ang likod ng ating bahay. Mas maganda pa yata yung likod ng bahay ko kaysa harap ng bahay namin guys. Pero okay lang yan. Walang maganda, walang pangit guys. Basta sariling bahay, hindi utang. Kailangan din mangutang, magbayad. Hinihingal ako guys kasi bakilid doon sa may ano, sa may bandang saging, bakilid. Siyempre, pagbalik mo guys, tungas. Yan yung puso natin, no? Ilagay natin to sa loob para hindi maano to, mangunot.
Ah, hirap guys. Ilagay natin sa loob. Wait, wait. Ilagay natin sa lamisa. Kaya hindi ko muna nilagay sa loob guys, para yung tagok ba. Hindi mag ano. Yung tagok hindi mag saan-saan punta. Mahirap pa naman maglinis ng tagok guys. Lalo na sa ano, sa puting damit. Kahit so, Clorox, bleach, hindi makalinis. Yan. Tuyo na yan guys, kaya hindi na yan maka ano.
Hi, hello everyone. Ito guys, magluto tayo ng ginataang balanghoy. Kung sa English pa guys, ay cassava in coconut milk. Of course, hindi mawawala ang sugar. Sugar. Kaya ito guys, magluto tayo. Ayan, binalatan na natin. Tapos, maya-maya, oh, hinugasan na yan guys. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ko hinihiwa-hiwa. Ayun, nahulog na tuloy. Ayan, magluto na tayo guys. Ilagay na natin yan sa ating kaldero. Hugasan muna natin kasi nahulog. Ayan. Turn off sa tubig. Tapos, ayan guys, kuha muna tayo ng kaldero guys. Ito na, ito na. Ilagay na natin sa kaldero. Yan na yan. Tapos, lagyan natin ng, ayan, ganyan yung pagkahiwa ko guys. Kaya, kasi malaki pag hindi mo hiwain at saka medyo matagal maluto pag hindi mo hinihiwa ng maliliit. Ayan, tapos lagyan natin ng gata. Dahil wala tayong fresh na gata guys, ang gamitin natin ay yung gata na nasa lata. Mahirap dito maghanap ng buong ano guys, yung pure talaga na gata. Tapos lagyan ko ng asukal. Pasensya na kayo sa aking asukal, medyo may buo-buo kasi matagal na yan sa aking container. Pero hindi naman siya expired guys. Kumbaga matagal lang naka-stock guys ba. Pero hindi pwede itapon kasi pwede naman siya. Ayan, lagyan natin ng gata. Haluan na natin. Ayan, hindi talaga siya pure na gata guys, yung bagong kudkod ba. Ayan, nilagay na natin lahat. Tapos nakalimutan ko guys, nilagyan ko ng vanilla. Vanilla essence guys. Ayan, turn on na natin. Nakalimutan ko pala i-turn on yung apoy. Ayan na, nagsiga-siga na guys. Ayan, antayin natin siyang magkulo-kulo. Tapos maya-maya, ayan, nakalimutan ko lagyan ng vanilla essence guys. Yan. Yan. Tapos buksan natin. Ayan na siya. Oh my gosh. Nagkulo-kulo ng aking tiyan guys. Hindi lang yung balanghoy ang nagkulo-kulo sa apoy. Nagkulo-kulo na rin yung aking tiyan para ready nang kainin. Yan na yan. Luto tayo ng ganyan kasi nakakamiss guys pag nasa Amerika ka tapos namimiss mo yung mga pagkain atin. Yan, kailangan may paraan talaga para
Okay, sarado na natin guys. Kaya maraming salamat guys. Thank you so much for watching at walang sawang pagsuporta. Bye-bye. Hi, Miss Georgia. Hi, darling. Say hi, everybody. Hi. Did you see my mama?
She super love her mama, guys. There. Hi, darling Georgia. Kami lang dalawa ni Georgia dito, guys. Kami lang dalawa kasi kahahatid ko lang sa mga bata kanina umaga. Maagang maaga, guys. Alas 5:30 gising na ako ng umaga. Tapos ihatid ko yung mga bata 6:40. Siyempre, maghanda-handa ka pa ng mga gamit sa mga bata. Snack. Sa para recess, guys ba? Kasi may breakfast din naman sila, guys. Tapos iba din yung recess nila. Kailangan may kunting snack. Tapos, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Bye-bye, everyone.